Mga sagabal sa pananampalataya. Guys, andito ako sa Cliffs of Moher dito sa Ireland. Mga bangin ng Moher at napaka-panoramic, napaka-scenic ng lugar na ito. Kitang-kita natin ang nakabibighaning kalikasan, ang lawak ng Atlantic Ocean, ang about seven hundred meters na lalim ng mga bangin. At dito ma-appreciate mo ang ganda ng tanawin, ng kalangitan, ng karagatan at ng mga ibon na namumungad dito. Pero maaari rin itong maging saba, sagabal sapagkat ako'y nasa dulo ng bangin, at the cl- edge of a cliff. At maaring dahil sa bangin ito, maaari akong matakot o magduda upang hindi ko makita at magtago ako para tanawin ang magandang idinudulot ng Panginoon. Sa ating Ebanghelyo, Mark chapter six verse one to six, nakita rin natin kung paano ang kanilang kakulangang manalig, ang kanilang disbelief, ang kanilang kakulangang manag, manampalataya kay Kristo dahil masyado siyang pamilyar sa mga Nazareno, dahil kilala nila ang kanyang pamilya, hindi nakagawa ng mga milagro at hindi nakapagturo si Kristo. Ang naging sagabal ang kanilang kakulangan sa pananampalataya. Siguro ganun din sa ating buhay. May mga sagabal upang hindi natin matawid, makita ang kagandahang inaalok ng Diyos. Sagabal tulad ng takot, galit, inggit, at iba't iba pang mga sitwasyon na nag-aatras sa ating tumalon at makita ang magandang ipinagkaloob ng Panginoon. Manalangin tayo. Lord, tulungan mo akong manalig upang higit na makatawid at makita ang kaganapan ng buhay na pinagkakaloob mo sa amin. Paki-like, paki-share po ang ating TikTok at Facebook at YouTube account. Uh, huwag niyong kalilimutan, all is grace. So be a blessing. G B U, God bless you.